Limang araw na mula nung umalis tayo sa Rio de Janeiro. Ang barko ay marahil banda dito na. Ano kayang itsura ng Buenos Aires? Ang balita ko, yun ang pinakamalaking syudad sa bansang Argentina. Siguro maraming malalaking gusali doon at park na punong-puno ng malalaking puno at maraming unggoy. <laughs> Siguro, Amedeo, ang mga kapatid mong babae at lalaki ay naglalambitin sa mga puno. Huh? <laughs> Kahit na gaano ka pa kataas umakyat, wala ka pa rin makikitang lupa dyan! Hindi pa tayo ganong kalapit sa Argentina. Uy, good morning! Hmm? Oo. Uh, uh. Ah, teka, titingnan ko. Wala nang masyadong pagkain dito sa bag.
Hmm?
Yan!
Salamat! Salamat!
<laughs> Etong sa'yo. Sausage.
Salamat!
Oh?
Oh.
Uy, Nino! Oh, ano para kay Nino? Ah, tama. Ito, ginawa ko ito mula sa mga lubid.
Oh.
Ganito ang gagawin mo. Amedeo, huwag kang kikilos. Ah, Amedeo, sinabi ko huwag kang kikilos. Sige, diyan ka lang.
Ato, ato.
Oh. Sige, subukan mo, Nino.
Ah? Ah!
<laughs> Amedeo. <laughs> Ang galing mo talaga magpasaya, Amedeo. Oh, Auntie!
Marco! Kumusta ka na?
Mabuti naman po ako. Naglalakad ka na sa labas ngayon.
Ah, medyo maayos naman ako. Pasensya ka na, Marco. Palagi ko nalang pinapaalaga si Nino sa'yo.
Ayos lang.
Hmm. Preskong hangin. Hindi ko inaasahang masarap pala ang simoy ng dagat. Pakiramdam ko'y lumakas ako bigla. Ah. Naiinggit ako sa'yo, Marco. Nandito ka palagi sa deck.
Maganda po rito kapag gabi. Maningning ang langit ng Southern Cross.
Ang Southern Cross?
Mm, apat na malaking bituin ito sa Milky Way.
Tinitingnan mo palagi ang Southern Cross?
Oo, pakiramdam ko sabay naming tinitingnan ni Mama.
Pupuntahan mo ba kaagad ang mama mo pagdating natin sa Buenos Aires?
Oo. Pero
Ah,
kailangan ko hanapin muna si Uncle Meleli para makuha ko ang bagong address ni Mama.
ha?
Ang sulat ni Mama ay palaging galing kay Uncle Meleli na ipinapadala sa shipping company at doon din ako sumusulat sa address na yon.
Kay Mileli muna?
Oo, kamag-anak siya ng papa ko. Matagal na si Uncle nagnenegosyo sa Argentina. Ito ang address niya doon.
Number one seventy-five Los Altos Street.
Sumulat si Mama na nakahanap siya ng bagong trabaho pero hindi ko alam ang bagong address niya.
Kapag nagpunta ka sa address na yan, dadalhin ka ng uncle mo sa mama mo, tama?
Opo.
Matutuwa ang mama mo kapag nakita ka niya.
Saan ka pupunta doon, Auntie?
Ang Rosario ay mas malayo sa Santa Fe na pupuntahan ni Federico. Kailangan na magkarwahe pa ako ng dalawang araw.
Dalawang araw pa? Malayo ang lalakbay ni Nino bago niya makita ang papa niya.
Oo, ang malungkot pagdaong ng barko sa Rio de Janeiro. Ang karamihan sa mga pasahero ng barko ay hindi alam kung saan ba sila pupunta, kaya mas maswerte tayo.
Pagdating doon, hindi alam ng ibang pasahero kung saan sila pupunta.
Makikipagsapalaran lang ang karamihan dito, Marco.
Paano yun? Ano, bahala na kung ano mangyari.
Depende na yun kung saang lugar sila makakahanap ng trabaho. Gusto ng iba sa sakahan o sa rancho, o kaya trabaho sa tren. Sa tingin nila ay mas mabuti na ang magtrabaho ron kaysa manatili sa Italia. Baka balang araw magantimpalaan ang sipag nila.
Ganun ba?
Kawawa lang sila. Maraming nagkakasakit dahil sa sobrang tagal ng biyahe sa dagat. Kaya naman ang iba sa kanila ay nagpapaiwan na lang sa Brazil para doon magtrabaho sa mga taniman ng kape. Bahala na kung saan, basta may trabaho lang sila kaagad.
Mahirap ba talagang maghanap ng trabaho?
Nako, umuulan na!
Ulan! Ang lakas!
Nino, halika dito!
Ayan! Meron na tayong tubig! Eksakto. Pwede na tayo ngayon maligo para hindi naman sobrang baho ng mga amoy natin. Maliligo ako! Kukuha lang ako ng sabon.
Dahan-dahan sa pagbaba!
Salamat.
Ang lakas ng buhos!
Mabutit nandito kayo ni Marco.
Ang sarap sumagap ng hanging dagat.
Dapat na tayong bumaba ngayon. Sumama ka na, Marco.
Dito lang muna ako. Matagal nang hindi umuulan.
Kasi mukhang may bagyo. Tingnan mo ang langit.
Huh?
Sobrang bilis ng paggalaw ng mga ulap.
Tama ka. Biglang sobrang dilim ng langit.
Sige, Nino, si Lolo muna ang bahala sa'yo. Makikiraan lang po kami. Excuse lang.
Makinig kayo! Bumalik na kayo sa inyong silid tulugan! Mapanganib ang manatili dito sa ibabaw ng barko!
Gusto mo kaming bumalik sa ibaba na para namang nasa impyerno?
Impyerno nga doon.
Baba na! Bilisan niyo na! Aalisin na namin ang mga tolda! Bilis!
Nino, maglaro kayo.
Lolo Federico, bakit kabisado mo ang panahon?
Bakit mo naman nasabi yon?
Kasi sinabi niyo na baka may bagyo.
Yun ba? Ha, kasi narinig ko nag-uusap yung dalawang mandaragat nung hinahanap ko kayo kanina. Tapos nung makita ko ang mabilis na galaw ng ulap, naisip ko may bagyo.
Mm.
Alam mo kasi, Marco, kapag nasa lupa ako, kabisado ko ang bawat pagpalit ng panahon. Pero sa dagat hindi ako sigurado.
Kakaiba ka pala, Lolo.
Hindi, isa lang ako mahirap na magsasaka. Kahit malapit kami sa dagat, hindi ako nagpupunta doon. Mas gusto ko nang nasa loob ng bahay katulad sa ilalim ng barko. Matanong ko, ikaw ba, Marco, marunong ka bang lumangoy?
Mm, marunong po ako.
Mabuti naman kung ganun.
Dati kami ni Mama, palagi kami nagsiswimming sa may dagat.
Tamang-tama yan. Nino, kung sakaling ang barkong ito ay lumubog, kailangan kumapit ka na mahigpit kay Marco. Dahil kung hindi, kasama kang lulubog sa dagat at hindi mo na ulit makikita ang papa mo.
Sana huwag naman. Kung mangyari nga ang sinabi ni Lolo, bahala ka na kay Nino Marco.
Opo, maasahan niyo. Tutulungan namin ni Amedeo si Nino hanggang sa makakaya namin. Pero... <laughs> Lolo, imposible naman na lumubog ang barko natin sa bagyo.
Oh, kasalanan natin ito dahil iniisip natin kaagad na lulubog ang barko.
Tama, hindi tayo dapat nag-iisip ng mga negatibo.
Tama ka dyan. Talagang pasakit ang paglalayag na ito. Ang kagandahan lang, marami akong ikukwento sa anak ko at mga apo tungkol sa paglalayag natin.
Hindi ko kaya to. Nahihilo ako sa alon at...
Ligtas kaya tayo?
Ewan, ngayon ko lang naranasan ito.
Hindi ito papasukin ng tubig dagat. Ang Folgore na sinakyan ko ay mas maliit na barko. Pero kinaya namin ang bagyo. Mas kakayanin ito.
Oo, tama ka dyan. Normal lang na maengkwentro ang bagyo sa dagat. Sana lang ay maswertehan nating malusutan ito.
Oh.
Huwag ka nang bumaba, Nino. Dito ka lang. Huwag ka na masyadong malikot.
Amedeo, tama na. Oh, Amedeo!
Hoy, pabayaan mo na siya, Marco. Hindi naman siya lalayo. Ang mabuti pa, Marco, kwentuhan mo na lang kami para hindi namin isipin ang bagyong ito. Imbis na hampas ng alon ang pakinggan namin.
Kwento? Uh, wala akong maisip ngayon.
Marco, kahit na ano para hindi ko isipin ang bagyo. Natatakot kasi ako.
Oh, oh. Auntie!
Ayos lang. Wala ito. Marco, kung sakaling may mangyari.
Mm. Lolo, huwag ka na kasing magsabing natatakot ka. Pati tuloy si Auntie natatakot na lulubog ang barko.
Sorry. Kaya Marco, magkwento ka na lang ng kahit na ano, pwede?
Oh, hoy! Etong balde!
Pahingi ng isa!
Sige!
Pahingi ng isa!
Ah, eto. Ay, ay, sobrang terrible ng biyaheng to. Matigas na tinapay at panis na sopas. Mga pasahero nagkakasakit na. Ngayon naman bagyo.
Ang pakiramdam ko'y dahan-dahan tayong namamatay dito.
Ang tanong ay may mahahanap ba tayong trabaho pagdating natin sa Argentina?
Una muna, dapat ay makarating tayong lahat doon ng buhay. Ang problema, kaya ba nitong barko ang bagyo?
Hoy, ikaw! Tumahimik ka! Natatakot na ang mga bata sa sinasabi mo!
Ay, nagkikwentuhan lang. Pagpasensyahan mo na.
Maraming barko na ang naglayag doon. Ni minsan ba may nabalita ka ng lumubog na barko?
Uh, wala. Sana patawarin mo na ako dahil madaldal ako talaga eh. Oh.
Ah!
Ayos pa ang likod ng barko!
Captain! Sobrang lakas ng hangin! Nagkakaproblema ang mga layag! Kumusta ang engine room?
Maayos lang doon! Pero halos ang lahat ng mga pasahero, umaalma na sila!
Hayaan mo na muna sila!
Ang dapat nating problemahin ay kung paano makakaligtas sa bagyong ito. Sabihan ang lahat ng crew, emergency tayo ngayon!
Opo, masusunod, Captain! Ngayon din po!
Ikaw, Auntie, ayos ka lang ba dyan?
Ayos lang ako. Lolo, kumusta ka?
Nakakahiya naman ako. Nagsusuka ako ng grabe.
Tahan na. Amedeo, maglaro muna kay Nino. Nino, maglaro kayo. Ayan, tingnan mo si Amedeo, hindi takot sa bagyo.
Hindi ko na kaya! Nasaan ang kapitan? Ano ba nangyayari dito sa barko? Sabihin niya!
Tama! Sabihin niyo dapat ang nangyayari dito sa barko. Nagbayad tayo ng pamasahe dito kaya may karapatan tayong malaman yon. Oo, sabihin niyo tama!
Oo nga!
Tama yun! Oo nga yun! Tama yung sinabi niya. Puntahan natin yung kapitan!
Ano yun?
Nagagalit yung mga mama doon.
Hindi makakatulong yung pagsigaw-sigaw nila.
Ipatawag niyo ang kapitan!
Lolo, mag-ingat ka!
Ayos lang ako, Marco.
Ipatawag niyo ang kapitan!
Matigas na tinapay! Panis pa yung sopas! Mala-impyernong tulugan! Ano ba to?
Tama! Dapat siyang managot!
Ah! Ang sapatos ko!
Lumulubog na ang barko!
Pumapasok na yung tubig!
Auntie! Ah!
Ah, si Lolo!
Konting tubig lang natataranta na kayo. Nakakahiya naman ka. Kung ang tubig na ito ay ilulubog ang barko, bale walang umakyat pa kayo doon sa itaas.
Ayoko na manatili dito! Umakyat na tayo! Lumulubog na ang barko! Umakyat na tayo! Bilisan mo!
Hindi lumulubog ang barko. <laughs> Hindi lulubog ang barko sa konting bagyo lang. Ayaw niyong maniwala sa sinasabi ng isang matandang katulad ko.
Oo nga, bakit kami maniniwala sa'yo? Ikaw ay... Uh...
Sige, gawin niyong gusto niyo. Kapag lumubog nga ang malaking barkong ito sa bagyo, asahan niyo ang maliliit na lifeboat ay lulubog din. Ano bang tinutungangan niyo? Kapag patuloy na pumasok ang tubig dagat dito, malulunod tayo! Isara niyo na ang pinto! Bilis! Isarado mo! Ang mabuti pa ay matulog na lang muna kayo.
Lolo, pwede ka ba talaga namin pagkatiwalaan?
Bahala ka magtiwala. Kasi naman, mahigit tatlumpung taon na ako naninirahan sa tabi ng dagat. Kaya lahat ng bagyo, naranasan ko na sila.
Dito na lang tayo.
Paano na? Dito lang tayo.
Tiwala ako. Pero Lolo, kapag oras na para lumisan ay sabihan mo kami, ha?
Oo, pero hindi ko na kayo dapat sabihan. Ang mga tripulante ng barko ang tutulong. Sana, samahan tayo ng Diyos kung mangyari man yun.
Makinig kayong lahat! Nagtitiwala ako kay Lolo! Dito lang tayo sa ibaba at huwag na pilitin umakyat pa!
Lolo?
Hmm?
Lolo, talaga bang may alam ka sa barko?
Siyempre wala.
Oh, anong problema?
Nanginginig ako. Sa takot. Kinailangan ko sabihin yun sa kanila para hindi sila mataranta. Baka may mamatay dahil doon. Sa ngayon, wala na tayong magagawa kung hindi ang maghintay.
Uh, ayaw mong gumalaw ng timon! Puwersa inyo! Paturugin ang udyat ng saklolo! Opo!
Nako, bumigay na!
Baka lumubog tayo!
Captain, abandon ship na ba? Merong tunog! Kumakanta ang mga pasahero. Hoy, ipinagkakatiwala nila sa ating mga kamay ang buhay nila. Hindi tayo pwede magpadaig sa bagyo. Makinig kayo! Lumaban tayo!
Tama!
Huwag sumuko! Huwag tayong sumuko! Huwag na huwag tayong susuko!
Ah! Ah! Hoy, Amedeo! Ah! Huh? Ah, ang smokestack! Ah!
Uy, Lolo! Sobrang lakas talaga ng bagyo kagabi.
Oo, nag-aalala ko na baka may masaktan.
Dahil sa katapangan mo, walang nadisgrasya sa mga pasahero.
Oo, pero hindi ako pwede magsinungaling sa'yo, Marco. Kagabi ay talagang takot na takot ako na baka lumubog tayo sa dagat.
Lolo!
Oh.
Maraming salamat sa kagabi, ha?
Ah, wala lang yun.
Sinabi ko sa kapitan kung paano mo kami pinakalma kagabi. Bukas, pagdating sa Buenos Aires, pasasalamatan ka niya ng personal.
Ha? Bukas ay nasa Buenos Aires na tayo!
Oo, dadaong na tayo bukas sa Argentina.
Yay! Argentina! Yay! Argentina!
<laughs> Lolo, paalam muna.
Sige. Uh, uh, makikita na ni Marco ang mama niya. Marco, sa wakas ay magkikita na kayo ng iyong mama. Hmm? Bakit? Hindi ka na ba makapaghintay?
Si Mama, mabuti na kaya ang kalusugan niya ngayon?
Ha?
Mama, Mama, magaling ka na at hinihintay mo ako. Mama.
Patay na si Mama? Talaga bang patay na si Mama? Dahil sa masamang panaginip, makikiusap si Marco na bilisan nila ang andar ng barko papuntang Buenos Aires. Sobra siyang nag-alala at balisa dahil alam niyang may sakit ang mama niya at natatakot siya na baka hindi niya na ito abutang buhay. Sa wakas, dumating na ang barko sa Rio de Plata. Ibig sabihin, ilang oras na lang ay nasa Buenos Aires na sila. Pero nangangamba pa rin si Marco na baka hindi niya naabutang buhay ang mama niya. Abangan ang susunod na episode! Ang Malapilak na Rio de Plata!